Hello, good evening sa inyo, idol. Sa manood sa aming video ngayon, idol. Share na lang po, idol, sa aming video ngayon, idol. So, videoin natin, idol, yung aking asawa, idol, na nagaluto dito sa kusina namin, idol. Ayan si idol, oh. Yan. Shout out sa inyo. So, yung naluto yan, idol, yung manok, idol, na adobong manok. Paborito niya yung adobong manok. Pasensya lang kayo, idol, sa aking video, idol. Medyo madilim kasi yung ilaw namin, idol, eh. <laughs> Parang ano na, idol. Yan, busy masyado yung misis ko. Ay. Hi, Ma.
Init. Hi, guys.
Yan. Busy, busy masyado. Yan ang ulamin namin ngayon, idol. Wala kaming ulam kundi yan muna. Adobong manok. Sarap masyado yan siya magluto, idol. Mabitin ka talaga sa kanyang timpla. Yan. So, shout out sa inyo, idol. Paki-follow na lang po, idol, sa aking video, idol. Dahil wala ko masyadong nag-video-video ngayon, idol. Ay busy ako sa ano, sa trabaho ko, sa security guard. Luto na naman. Sarap yan, Ma. Yun, takpan niyo muna, idol, dahil hintayin niyo lang pakuluan. So, malapit na yan maluto, Ma.
Malapit na.
So, yun, idol, malapit na maluto, idol. Is magkain na tayo mamaya. Ito na, saan yun? So, yung idol, i-follow nyo, idol, yung video ko, idol, i-share, and like nyo lang po.